Basta rock and roll yung payong mga kaibigan, panigurado, street foods na yan. Namiss natin mga kaibigan ang street foods ito. Kikiam ang uulamin natin sa ating tanghalian. Lagyan na natin ng masarap na sauce mga kaibigan. At kinuha ko na kaagad mga kaibigan yung baon kong kanin dito sa aking mahiwagang bag mga kaibigan. Ang ating kanin mga kaibigan, kung mapapansin nyo, konti lang yung mga kaibigan, nagda-diet tayo. Pero meron tayong dalang mais mga kaibigan, bagay na bagay ito sa street foods na kikiam na may sauce mga kaibigan. Mamaya isasawsaw natin yung mais sa ano, sa sauce ng kikiam mga kaibigan.
Happy lunch time mga kaibigan. Fish, ah, hindi fishball to ah. Kikiam yung ulam natin mga kaibigan. Gutom na gutom na tayo mga kaibigan. Bagong sahod kaya mayaman tayo ngayon. May mais na. May kikiam pa. Street foods, love na love ko yan. Mmm. Ang sarap. Mmm. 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 Sarap ang mais. Bagay ka partner ng ano, kikiam. twenty pesos lang na kikiam to mga kaibigan. Mm. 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 Nagpapawis lang tayo mga kaibigan. Ganadong ganado. Mm. Sarap kumain pag bagong sahod. Ganado kumain, ganado pa magtrabaho. Mm. Sarap pa eh, ano sa sauce, isawsaw yung ano, mais. Mm. Busog to the max naman mga kaibigan. Sarap-sarap. Ang sarap to the max. Mm. Hindi na tayo mga kaibigan. Paos mga kaibigan. Kunti na lang. Mm.
Mm. Solved na naman mga kaibigan. Na-enjoy natin yung sahod ngayon. Mm. Mm. Mm.